Magandang hapon po, ito ang News TV Live. Tinawag ni Vice President Jejomar Binay na pamumulitika lang ang pagsasampa ng reklamong plunder laban sa kanya sa Ombudsman dahil sa umano'y overpriced na pagpapatayo ng New Makati City Hall parking building. Ayon sa Vice Presidente, wala raw katotohanan at legal na basihan ng reklamo. Damay rin sa plunder complaint ang anak niyang si Makati Mayor Junjun Binay at ilang konsehal ng lungsod. Ayon sa nagreklamong si Attorney Renato Bondal, natalong kandidato sa pagka-mayor ng Makati noong 2013 elections, overpriced daw ng 1.3 billion pesos ang proyekto. Hinala ng Vice Presidente ang mga kalaban nila sa politika sa lungsod ang nasa likod ng aniyay paninira sa kanila. Naniniwala rin si Binay na may malaking umanong personalidad na nasa likod ng paghahain ng reklamo. Tanong ni Binay, bakit hindi raw isinama sa reklamo ang mga kapartido ng nagrereklamo? Posible rin daw na gusto lang silang pag-awayin ni Pangulong Aquino.
Ang mga kabute sa tag-ulan, nagsusulputan na ang mga laging nagbibintang sa akin at sa aking pamilya tuwing malapit na ang halalan.